Laki mga alon guys. Oh. Hello po, magandang umaga. Guys, maalon na umaga pa lang guys oh. At punta pa rin tayo sa laot kahit wala tayong bagong pampain. Ang natira lang kahapon ang gagamitin namin, kalahating tray. At ito guys, alon umaga pa lang. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag-update. Hello po guys, magandang umaga guys. So guys, napakalaking mga alon guys. Oh. Ah. Laki mga alon guys. Oh. Lakas din ng hangin. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. Po, magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Siyam na pinggan lang. Ito. Siyam na pinggan.
Lahat guys, kasi ang pain natin ano lang, ang ano, natira lang kahapon. May sobrang pain namin kahapon. Ito lang ang ginagamit namin ngayon. At ano, hindi na presko kasi inasin na lang. Nilagyan na lang namin ng asin. At ito ang nahuli. Ito ang nadawi namin. Siyam na pinggan lang. Okay na, okay na ito guys. Ito. Hindi na tayo lugi nito guys. Kasi mayroon pa rin tayong maibenta doon sa palengke. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bukas na naman ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.